Adunay sa Elohe sa bawat haleluya ba? Tinatawag ko gumagambala sa taong ito bilang manggagamot. Mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos. Diyos sa lahat, Diyos ang kinakatakutan sa impyerno. Pasok! Puh! Oh, papatayin niyo ba yan? Ha? Papatayin niyo? Ha? Hindi ka nasagot. Tingnan niyo yung pula. Paano siya umano? Mapapasok siya. Kasi apoy ito. Apoy ang pula. Sige. Hanggang sa uminit na yan. Oh, nahirapan na siya. Pag inalis ko, matapang na naman siya. Oh. Ano? Ah. Bakit inaano niyo to? Ah. Pumatay na nga kayo ng tao eh. Ha? Ha? Tapos ngayon, papatay na naman kayo? Hindi pwede yan. Ah. Pasensyahan tayo ha. Ah. Pasensyahan tayo. Ilan kayo? Ilan? Magsalita ka na. Ilan kayo? Sagot!
10!
Saang lugar kayo?
Kabangga!
Kabangga. Aba, papunta akong Kabanggan ngayon. May gamutan ako doon. Kabanggan! Kabanggan!
Oh, Jesus
Saan yun?
Sa amin po.
Sa bahay ko lang po.
Oh.
Tanggalin mo na!
Oh, ba't ko tatanggalin yan? Ganyan katindi yung pula. Kaya mamaya sabi nyo. Wala ko pang karga to, hinipan ko lang. Pag kumarga ako, susal. O, katulad to, may karga na to, mas matindi to. Pero kahit walang ano, kahit walang karga, basta pula. Ano? Kaya mo? Ha? Kaya mo? Hindi ko dinidiin yan, oh. Hindi ko dinidiin. O, dampi lang, dampi. Oh. Mainit na. Ah, pasong-paso na? Anong layunin nyo kayong sampo? O bakit gusto nyo tirahin itong si Apo Rosita? Ano layunin? Ah.
Nagagalit kami!
Bakit nagagalit kayo? Bakit?
Ayoko sila nandun!
Ayaw mong nandoon sila. Bakit? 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 Bigyan mo akong magandang dahilan. Bigyan mo akong magandang dahilan. Bigyan mo akong magandang dahilan. Ah, tatapusin kita.
Sa amin lang yung lugar na yun!
Ah, ganon. Sa inyo lang. Ah, sa inyo lang. Ah. Ngayon, kayo magmamay-ari-ari doon. Ah, ah, ah. Hindi pwede yon. Hindi pwede yon. Pasensya tayo, sabay-sabay na kayo ha. Ah. O, alisin mo, nilagay mo muna rito, inuutosan kita. Sa ngalan ng Diyos. Dalawa, dalawa. O, sige. Ulo, dito, masakit ang ulo niya.
Sige.
Ayoko kasi tinutulungan niya yung mama niya.
Tama nga si ate.
Ayoko tinutulungan yung mama niya.
Ay, hindi nga pwede yun. Hindi pwede yung sinasabi mo. Sige, baklasin mo yan.
Ayaw niya tinutulungan si mama. Gusto nga nila yung sitwasyon nila mama, yung
Sa amin na nabot. Baklasin mo yan! Baklasin mo yan!
ayaw daw sila tinawag.
Bilisan mo. Hindi ako natatakot sa'yo. Sige pa! Sige, sige, sige. Sa totoo lang, si Apo Rosita, sobrang lakas na. Kaya nga, hindi ako basta-basta umaano sa kanya dahil malakas na siya. Kaya lang may mga bagay talaga na pagsubok to eh. Pagsubok yan. Bilisan mo!
Gusto ko na sila magsipag-alis doon.
Ha?
Para sa amin na lang yung lupa na yun.
Eh, di nga pwede. Tanggalin mo lahat yan.
Ano konti mo? Ano sila?
Dahil sa lupa, nagkakaganyan kayo. Ha? Kayo ba lupa yon? Ha? Kanino lupa yon?
Sa ninuno namin.
Sa inyo. Oh.
Para po nakaano ka lang.
Bakit hindi ka maghintay ng biyaya kung ipagkakaloob sa'yo yung konti doon? Hindi yung bibira ka ng bibira.
Masyado kasi, tulong ng tulong.
Tulong ng tulong. Ay natural, mission niya yan eh.
Mayabang.
Hindi mayabang yan, kayo mayabang. Mission niya yan eh. Ang tumulong sa kapwa. Ah. Sige, tanggalin mo pa. Tanggalin mo pa. Tatapusin ko kayo. 10 kayo ha. Anong ginagamit niyong maika? Ano? Isa. Anong gamit niyong maika?
Manika!
Manika.
Manika.
Akala niyo naman mapapatay niyo si Apo Rosita. Ha? Akala niyo mapapatay niyo. Diyan kayo nagkakamali. Hindi niyo mapapatay yan. Sapagkat liwanag yan. At sundalo ng Diyos yan. Ha? Akala niyo.
Hindi naman ganito to dati ah.
Oh. Eh, lumalakas.
Malay ba namin?
Lumalakas siya habang nanggagamot siya.
Akala ko sabi-sabi lang.
Akala mo sabi-sabi lang. Ay, ayan na nga oh. Nanggagamot na nga yan eh. Kaya habang nanggagamot siya, lumalakas yan.
Ayoko tinutulungan niya yung mama niya.
Oh.
Aasenso sila.
Sige, tanggalin mo lang. Katawan, yung katawan.
Ayun mo yung ano doon. Ayun yung mga
Yung katawan! Hindi ako natatakot sa'yo. Huwag ka nag-aaga ganyan-ganyan sa akin.
Gusto ko nga kami lang yung tinutulungan niya.
Kakanain kita. Sige ba?
Isa pang gate. Sa may dulo.
Pasensyahan tayo ha. Ah, nahuli kita. Ah. Sige, tanggalin mo lahat.
Diba? Ayun nga sa ano lang umaasenso yung Nanay niya.
Sige, tanggalin mo lahat yan. Hindi ako natatakot sa'yo. Sige ba!
Tigilan niyo ako.
Hindi kita titigilan, hayop ka. Tigilan niyo ako. Sige, tanggalin mo lahat. Sige pa, ang dami mo nilagay oh. Walang iya kayo. Dahil lang sa lupa, nagkakaganyan ka.
Pero po, Apo Chalyn, yung lupa po ng bahay nila ngayon, kay mama po yun eh. Kumbaga, kanya-kanya naman po silang parte magkapatid.
Huwag kang magsalita, wala kang alam.
Sige, tuloy mo na.
Tatlong parte magkakapatid. Kanya-kanya.
Oo. Kumbaga, dinivide-divide.
Si mama, opo.
Tama na ugali mo.
Talaga? Masyado yung mga yan.
Bilisan mo, bilisan mo.
Gusto nila lahat sa kanila yung lupa.
May asin na to? Ay, tubig? Ah. Sige pa.
Bibi ko yung gago ka.
Tanggalin mo lahat yan.
Tapang, ano?
Tanggalin mo lahat yan.
Ayoko ayusin nila yung bahay nila doon.
Pasensyahan tayo ha. Pasensyahan tayo. Uy, yun sinasabi ko.
Gago, may ganun na tayo.
Huwag niyo yung ano, ibaon niyo yung nabasag. Delikado yan. Nabasagan po tayo ng ano, ng baso. Bawal po yan. Sige. Pero okay naman ako bahala. Huwag niyong ano, tapon, ibaon. Sige. Pasensyahan tayo. Nabasagan tayo ng baso. Delikado yan habang ginagamot.
Papatayin namin to.
Subukan mo.
Kukunin namin to ngayon.
Subukan mo. Kukunin mo ngayon ha. Tingnan natin. Alam mo yung basag na yan? Sa inyo kuya ano yan, unggoy.
May babaon kami sa kanila.
Wala yon. Ayan no. Tingnan mo, nakatali na yun para sa inyo. Nasa pintuan na oh. Nasa pintuan na. Sige. Sige pa. Nasa pintuan na oh. Naka-ready na oh.
Pasensya tayo ha, wala na. Wala na nakikita. Panginoon kong Hesus, aking madakila, humingi ako ng basbas sa iyo. Napuksain ko lahat ng gumagambala sa babaeng ito. San Ibratrice, Akmet, Atal! Walang imposible sa Diyos. Puh! Puh! Patay ka na, hayop ka. Sa ngalan ni Jesus at ng aming dakila, hari ng mga hari, hari sa sanlibutan. Gising. Okay, hindi pahinga ka muna. Okay na, yung nabasag, palit buhay sana mangyari.
Oo.
Wala ka sana. Ito, shout out sa lahat. May nabasagan tayo ng baso, pero nagawaan po natin paraan, ganitong klaseng baso. At yun nga. Ito si Apo Rosita, tapatan po tayo ha. Kung bakit minsan na ano siya sa video. Sa totoo lang, malakas na po si Apo Rosita. Malakas na po talaga siya. Ang ano natin dito, mga pagsubok na dumarating sa kanya. At yun naman po, kasi sa manggagamot talaga may mga pagsubok yan. At yun ay kailangan nating lutasin. At yun nga, sa ngalan ng Diyos at ng ating Ama, si Apo Rosita naagapan natin. Yung pagbasag ko habang nagagamot, bawal po yan. May kapalit pong buhay yan. Yung nga, naagapan na natin si Apo Rosita. At hindi po talaga mawawala to. Kasi napakatibay po ni Apo Rosita. Dakilang manggagamot po, isang sundalo ng Diyos, isang sundalo ng Ama. Yun o. At inaano ko lang ho, magtulong-tulong, magtulungan para nang sa ganun wala umano sa ating mga kapwa manggagamot. Shoutout kay Apo Rap, Apo Ken, Apo Marvin. Ngayon magkaano kami ni Apo Rap ngayon, video call. Shoutout sa Team Supremo kay Apo Car, Brother Jet, Brother Judel, Brother Gerald. At shoutout kay yung Apo Rosita. Matibay na po ito. Sa totoo lang, matibay na po siya. At kay Sis Maika, kay Janjan sa asawa ni Sis Maika, at kay Ma'am Mel Holegario. Maraming salamat. Puh!